Si Angelique na lang. Angelique.
Matindi pangangailangan pa mo kay Jaime.
Ate, dyan na kayo, ate.
Kaya mo yan, ma?
Hintayin na lang dito. 200,000 pesos. Joke lang. 100,000 pesos po ang prize natin dito. 100,000 pesos mula sa ating presidente.
Ante Celia, sikayo.
Isa na lang na player. 100,000 din to, guys. Kahit bata na dyan. Ante. Kaya nga. Sis, diyan ka lang. Ate Maria.
Ay, sila may magpapapremyo. Sila pala ang magpapapremyo. Ay, hindi kami.
Dapat tumutulog lang kayo, ante.
Sila, sika la, Ate Jem. Ate Jem, ikaw la. Halika na, join. Sige na, join na lang.
Player na lang tayo, please naman.
Sige na, nak.
Ah, Jinky, Jinky. Yan, 100. 100 pesos din ito, ha? Ano, nagbago yung isip ng ating sponsor.
Akin na, ikaw mo la yata, ano si Jel, Jel, halika na, Jel.
Okay, so kompleto na ang ating mga players. Wala nang interview-interview dahil sabik na silang mahawakan ng 100%.
Anggapo na eh.
100 pesos.
Ibaba nyo kasi.
So, ay, hindi ko kinupit yung 100.
Baba, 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 Baba lang.
100 peso lamang po.
Yan.
So, sa baba ng tuhod, sa baba ng tuhod.
Yan. Game.
Sa baba ng tuhod. So, ready, get set, go!
Kaya kay strategy to yan eh.
Diyan po nag-umpisa ang mga zombie.
Hoy, bawal hawakan!
Hindi po sila na-virus. Tandaan mo, hindi po sila
Bawal hawakan! Hoy, bawal hawakan!
Malapit na, nasa puwet na.
Kaunti na lang, konting ere. Tumataginting na 100 piso. Kaya niyo po yan, stretch, stretch tayo. Kaya niyo po yan. Inatake na ng arthritis. Bawal umere. Magsusuot lang po tayo ng shorts.
Gagawin to eh, oy.